Brookhaven. Titignan natin yung mga secrets. Una, pupunta tayo dito. Pupunta tayo dito. Ito, pindutin natin, pindutin natin to. Tapos, lulusot tayo dito. Yan. Yan, nandito na tayo sa baba ng Brookhaven. Baba ng Brookhaven. Ayan yung baba ng Brookhaven. Yan, tatagos po dito. Dito pa, pwede tayo gumawa ng kwarto dito. Look. Ano na? Oh, paano makakalabas? Ah, dito, dito tayo lalabas. Mali, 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 mali. Ah, dito. Ay, mali. Dito tayo makalabas. Dito lang ako matitira. Ito, pipindutin niyo itong kulay green para bumukas. Yan, eh, unang secret sa Brookhaven. Pangalawa. Punta tayo dito. Punta tayo dito. Punta tayo dito. Punta tayo dito. Ay, dito pala sa mga bahay, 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 bahay. Ay, dito tayo. Punta tayo simbahan. Simbahan. Makikita niyo yung picture ni Mr. Brookhaven. Lo, ba't ganun? Lo, ay earthquake. So, maglalagay ng kabaong. Yan. Pasok kayo sa kabaong. Tapos, yan yung itsura ni Mr. Brookhaven. Yan. Pangatlo naman to. So, dito, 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 dito. Punta tayo sa police station. May secret doon.
Hanggang 10 secret lang to. Punta tayo police station. Lapit na tayo sa police station. Lo, ano to? Lo, sunog na. Meron, akyat kayo dito. Yan, may kwarto dyan. Lo. Tayo ah. Ba't ganun? Ayaw. Kailangan siguro ng bed. Eto, to, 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 to. Higa. Ay, mali, mali. Mali, mali tayo, mali. Dito. Ito, ito, ito na, ito na. Ba't ganun? Ayaw mapasok. Ito. Kwarto. Number, number. Number? Sabi? Number, number, number. Number. Tanggalin ko. Tanggalin ko to. Tanggalin ko to. Hindi. Papasok ko ba? Ano, ano? Okay, siguro to. Sa susunod na video na lang to. Dito na tayo. Baka madamay pa tayo sa sunog eh. Ito pa, secret. Ito pa ang secret. Ito, pag nag-emotes kayo, try natin tong heart. Tataas yung talon natin. Diba? Diba? Taas oh. Langit na to. Diba? Taas. Taas talaga na. Taas na. Linaw ng tubig. Ito pa. Panglima na to. Panglima, panglima, panglima. Punta tayo dito.
Dito, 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 dito. Dito, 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 dito. Dito pala, dito pala. Kalimutan ko na eh. Ay, dito pala. Dito pala. Suli sa police station. Iba na to, iba na. Iba na to. Police station. Iba na to, iba. Iba na to. Iba.